John Amores ng NorthPort, sangkot sa pamamaril sa Laguna. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nahaharap sa reklamong attempted murder ang P B A player na si John Amores matapos masangkot sa insidente ng pamamaril sa kalsada sa Lumban, Laguna. Sa ibinahaging C C T V footage ng Lumban P N P, angkas sa motor si Amores at bumaba. Aakalaing may bibilin lang ito sa lugar pero bigla itong nagpaputok ng baril sa isang lalaking patawid sa kalsada na napag-alaman na nakaaway niya sa isang basketball game. Tila gigil na gigil si Amores at nais niyang patayin ang biktima dahil kahit na kumaripas ng takbo ang target nito, tuloy-tuloy pa rin ang pagsunod at pagpapaputok ng sospek dito. Maswerte namang nakaiwas ang biktima sa mga bala ni Amores. Sa investigasyon ng pulisya, nakainitan umano ni Amores ang biktima nang maglaro ng basketball sa barangay Salak at naghamunan ng suntukan sa ibang lugar. Hindi naman nagtagal, sumuko rin si Amores sa kanyang ginawang krimen at naharap sa kasong attempted murder at iba pang posibleng kaso kasama ang kanyang kapatid sa nangyaring pamamaril. Matatandaan na ang P B A player noong twenty twenty-two kung kailan siya player ng Jose Rizal University ay nag-amok at nanuntok sa gitna ng sagupaan nila ng College of Saint Benilde sa N C A A. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.